Yun, mga kahatak, another day, another tow. Nandito tayo ngayon sa libingan ng mga bayani. Mayroon tayong kukunin ditong Ford Expedition. Ito nga po pala yung kukunin natin. Bali, tumirik siya, mga kahatak. Ayan o, nandito tayo sa libingan ng mga bayani, oh. So, karga na natin to. Ayun, mga kahatak, naikarga na natin. So, tinatalian muna ni Mark J. So, dadalhin pala natin to sa Marcos Highway, mga kahatak. So, tara! Ayun, mga kahatak, palabas na tayo. So ayun guys, nandito na tayo sa pagdadalan. Bababa na natin tong Expedition. Ayun guys, naibaba na natin.